What's up mga KaBozskie? Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga KaBozskie, uh, tatanungin natin yung mga kasamahan natin sa Gixxer Club of the Philippines, no? Ang lahat ng chapter dito nandito, tipon ngayon sa Laguna. So, ang topic for today is tatanungin natin ano yung kanilang palagay, tatlong klase ng kamote rider sa kalsada. So ayan, samahan niyo ako tanungin ng ating mga ka-Gixxer. Let's go! Brother, good morning. Uh, on your own opinion, tatlong kategory sa'yo ng kamote rider.
O nga pala, no, ako si Kuya uh, N C R, Ben. Tatlo lang. Yung lumalampas doon sa pedestrian tuwing may traffic. Tapos yung singit ng singit.
Remember that. Put it in your mind.
Tapos yung hindi man lang tumitingin sa side mirror bago siya lumus- lumusot doon sa ano. Kaya nagkaroon ng aksidente.
Okay, salamat. Brother Boy, salamat. Brother, for your uh, opinion, tatlong ka ano, tatlong kategory ng kamote rider.
Uh, unang-una sa lahat, ako nga pala si Jack ng uh, G C P H N C R South. Uh, tatlong kategory ng uh, pagiging kamote rider.
That's a very, very big problem.
Um, number one, uh, yon. Unang-una, uh, lack of proper trainings, no? Pangalawa is yung singit lang ng singit, no? Hanggat kayang isisingit, isisingit lang nila. Pangatlo is yung bagay lutang sa daan, no?
Paano masabi?
So dapat pag uh, nasa nag nagmomotor tayo, dapat nakapokus tayo sa kalsada, hindi yung kung saan-saan tayo nakatingin, no? So yun lang. Maraming maraming salamat sa G C P H.
Salamat. Salamat brother, salamat. Brother, for your uh, opinion, ano yung kategory ng kamote rider?
Ah, marami tayong makikita sa kalsada na maging kamote rider tayo. At minsan isa ako ron. Pero yun ang iwasan natin. Mayroon tayong makasabay na walang helmet, nagmamaneho, tapos yung mga sobrang bilis pag ganun-ganun sa kalsada, iwasan natin yon.
Uh, will you please repeat it?
Tsaka laging full gear tayo pag nasa biyaheng malayuan, malapit man, yun lang ang kailangan natin magpapumotor.
Brother, pangalan, tsaka chapter.
Uh, ako si John Ramito from uh, N C R South.
Salamat, brother, salamat, salamat. Brother, for your opinion, anong sa palagay mo tatlong klase ng kamote rider? Pangalan and uh, chapter.
Uh, ako pala si ano, Benji Lawanan, uh, N C R Min, Chapter, uh, N C R Min. Ah, uh, dapat yung tatlong klaseng uh, kamote rider, yung hindi nag-helmet.
Mga bobo!
Saka dapat kung pag mag-ride ka, wala uh, kumpleto, kumpleto gear.
Ba't parang masama ang loob nyo, ha?
Ah, uh, yun. Tapos, ano pa?
Hmm, hindi ma hindi si magsisiga-siga sa daan.
Ako ba tinatawag mo?
Maraming salamat, brother.
Oh, iyo.
Salamat. Brother, ah sa iyong palagay, anong tatlong klase ng kamote rider? Pangalan, chapter mo na, brother.
Ah, Juban, road name, chapter, Laguna. Ah,
Tatlong klase ng kamote rider para sa iyo.
ay, ano, kumbaga sa kanila, pagdating sa mga daan, ay may sarili silang mundo sa kamote. Basta-basta sila magpatakbo, kailangan talaga may S R S kung tawagan ay safety riding seminar para matuto sila kung paano ang lane in, lane out, para pagdating naman sa highway, marunong na sila, hindi sila maging kamote. Wala, salamat.
Salamat, brother. Salamat, salamat. Ah, brother, brother. Ah, good afternoon. Ah, sa iyong palagay, ah, tatlong klase ng kamote rider.
Tatlong klase ng kamoteng rider.
Chapter muna, pangalan chapter.
Wala akong alam eh. <laughs>
Hindi totoo yan.
Hindi lang.
Tatlong kamo tatlong kamote rider na ano chapter?
Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
Hindi, tatlong klase sa iyong palagay. Tatlong tatlong klase ng kamote rider sa iyong palagay na nakikita mo sa kalsada.
Siyempre, yung mga kamoting ano doon, kamoting riders, yung hindi dumaan sa safety seminar.
Okay. Number two.
Eh, tapos yung mga kadalasan doon, yung mga nakakuha ng driver's license na dumaan sa mga fixer. Number one yun.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Oo, kasi hindi sila dumaan sa tamang proseso.
Okay, number three.
Eh yung pangatlo, yung kamote rider, yung mga nagbabangketa na nagmamadali na yung makauwi.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Oo, tapos walang helmet. Yung iba, mga tambay lang.
Okay, brother, ano, pangalan chapter.
G- G C P X South, N C R South.
Pangalan. Pangalan mo.
Ako, ah, si Chris Nieva na lang. Pangalan.
Salamat, brother, salamat. Brother, ah, good afternoon. Ah, sa iyong palagay, anong ah, tatlong klase ng kamote rider? Pangalan ng chapter mo na, brother.
Ah, ako nga pala si Asyong ng ah, Kalum, ah, Calamba, ah, member ng Laguna Chapter, Mother Chapter. Ah, una, ang Kamote Rider para sa akin is una-una, hindi niya alam yung mga rules sa kalsada.
Baliw ka yata eh.
Ah, parang kaskasero na walang walang pakialam sa kapwa niya rider.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Pangalawa is yung ma-attitude pagdating sa kalsada. Yung ano, ang yabang na akala mo nabili niya yung kalsada.
Mali ang iniisip mo, katulad ng iniisip ng marami dyan.
Tapos pangatlo, eh siguro yung ano, hindi niya ah, hindi niya alam kung ano ang safety riding. Tulad ng ginagawa namin ngayon, kaya meron kaming ganito kasi para malaman namin kung ano yung dapat na gawin sa kalsada. Yun lang.
Maraming salamat, brother. Maraming salamat. Ayun, brother, si M V P. Ah, brother, kamusta? So, tanungin lang kita, sa iyong palagay, ano yung tatlong klase ng kamote rider?
Nako, mukhang uh, mahirap yan ah. <laughs>
Wala kang awa!
Pero para sa akin, una, yung hindi nagamit ng signal light. Yan, isa yan. Pangalawa, yung hindi nagamit ng side mirror. At higit sa lahat, pinaka-importante, yung hindi na sunod sa traffic rules.
Aray ko!
Yan.
Maraming salamat, ah, M V P. Ah, may mga gusto bang i-shoutout natin?
Uh, again, this is M V P Miles coming from uh, G C P H Laguna, Mother Chapter. Ride safe.
Salamat, brother. Salamat, salamat.